Tayo ay magluto ng isdang crispy fish. Ito na po ang aking isda, guys. I-marinate natin muna, guys, ang ating isda. Maglagay ako ng salt. Yan. Tapos, maglagay ako ng lemon. Tapos, lagyan natin ng garlic. Yan, para mabango ang ating isda. Yan. Dito kami sa garden, guys. Kasi bukas Sabado naman. Walang pasok si Aiten. Tapos maglagay ako ng black pepper. Lagyan natin ng black pepper. Nakaluto na ba kayo, guys? Yan, maglagay ako ng sili. Ganyan ba kayo mag-ano, guys? Mag-marinate ng inyong, tawag yan? Fish. Pakrispihin natin yan, guys. Sunod, maglagay ako ng suka. Lagyan natin ng suka, guys. Konti lang kasi naglagay na ako ng lemon. Ayan. I-marinate muna natin ang ating fish. Medyo maanghang yan, guys, kasi gusto ni Aiten maanghang. Mahilig si Aiten sa anghang.
Yan natin ang ano guys, lagyan ng ano, ang ating isda. Kanina ko pa siya ginmarinate guys. Yan, lagyan natin ng flour. Yan, ginlagay ko na siya guys. Yan, ginlagay ko na ang ikalawa ko guys, yung isda guys. Ginlagay ko na lang para isa sila kapagluto. Yan ang paligid dito guys. Malamig. Ang bulan, may bulan guys. May bulan, may bulan. May bulan guys. Hindi na kami matakot kasi may grills na ang aming ano, aming bahay guys. Oh. At inlagyan namin ng, ay, ang dumi ng ano, ng aming ano. Yan, naglagay kami guys ng CCTV. Para kung hindi kami dito makapunta, may ano guys, may tingnan kami guys. Kasi dito sa ano, sa Turkey, may nagapangkuha man guys, nagapangawat. <clears throat> Nanakaw, gapanakaw guys. Sud-an ni Boss Selim. Yan, nagprito ako ng isda. Kaluto na ba kayo guys? Yan, luto ng ating crispy fish. Yan, ito na po ang ating crispy fish. Yan, tara guys, mag-dinner na tayo.